Orly Sniper Motovlog po.
Thank you, kuya.
Sige ma'am, sige po. Good luck po.
Salamat.
Okay, let's go, let's go man. One way to mga katropa, hindi pwedeng bumalik eh. At tanongin natin. Boss, pwede magtanong, saan ba tayong palabas dito?
Ha?
Palabas.
Nang?
Guadalupe. One way kasi yan eh. O, tropa oh.
Walang cash.
Sunod na yung cash.
Yung cash yung hinahanap namin.
Ito malapit.
Eh.
<laughs>
Ito siya.
Malapit, pinakamalapit.
Sunod, kailangan may cash ha.
S M D C Light.
Ah, <laughs> na?
S M D C Light Mall.
Lagi yan ma'am. Oh. Swerte ka dyan.
S M D C?
Baka libre yan kay boss.
<laughs> Sige, tropa. Hindi.
Lagi ba kayo nandito, kuya?
Hindi ma'am, nag ano ako, uh, free rides lang, nag-vlog kasi ako eh. Dito lang din ako sa Taguig. Ha?
Mga rides yung binablog niyo.
Oo, oh, free rides lang. Malilit na ba kayo?
Ano na? nine A M naman.
Ah, nine A M. Ano pangalan nila ma'am?
Ruby po.
Ruby. O sige, sakay na ma'am. Sige ma'am. Oh, yeah. Ay, dito ma'am sa kabila. Ayan.
Matagal na kayo nag-vlog, kuya?
Ah, ano pa lang ma'am, mag one year pa lang po.
Oo.
Mm po. Kanina pa kayo doon? Ay, hindi naman. Ano yung pupunta nyo? Trabaho?
Ganyan pa po kasi ako sa drive.
Ah, driving school. Ah, okay. Sasakyan. Dire-diretso lang ba ma'am? Dire-diretso lang. Kayo muna yung Google Map ma'am, ha? Sabihin nyo lang. Oo, dito lang tayo sa taas. Ito yung bagong daanan eh. Ito, oh, no? Saan tayo ma'am? Dito? Okay. Oh. Ah, grabe yung tunnel na to ah. Dito lang baba. Unahan pa. Apo Street. Okay, Apo Street. Ah, ito, okay. Parang ang lapit lang ma'am, na pinaikot-ikot lang tayo ah. Oo. <laughs> Ah, okay. Dito pala yung malaking driving school. Oo nga, no? Ay. Saglit lang, mama.
Anong page to? Sa Facebook o sa YouTube?
Ay, wait lang ma'am. Sa YouTube ma'am, tsaka ano ma'am. Ay, ito ma'am, bigyan ko kayo sticker. Ano pangalan niyo ma'am ulit?
Ruby po.
Ruby.
Oo.
Wow, swerte ni Ma'am Ruby ngayong umaga.
Kaya nga po.
<laughs> Orly ma'am, Orly Sniper Motovlog po.
Thank you, kuya.
Sige ma'am, sige po. Good luck po.
Salamat.
So let's go mga katropa. Four wheels, sedan, course, four thousand pesos, manual or automatic. Yun mga katropa. Okay, let's go, let's go man. One way to mga katropa, hindi pwedeng bumalik eh. At tanungin natin. Boss, pwede magtanong, saan ba tayong palabas dito?
Ba?
Palabas.
Nang?
Guadalupe. One way kasi yan eh.
Guadalupe ka? Two yan eh.
Na? Ay, two way ba yan?
Oo, walang way yan.
<laughs> Akala ko, akala ko one way yan.
Uwi yan.
<laughs> One way?
Guadalupe na kasi yung ano na yan. Labas ka ng EDSA, tapos ilalim ka eh.
Ay, lalim.
Hmm, Guadalupe yan.
Oh, boss, thank you.
Two yan.
So, yan muna mga katropa yung update sa ngayon. Uh, tita natin si Ma'am ng safe.